NBA champ at former Lakers teammate ni Jordan Clarkson hindi pa rin makapaniwala sa ginawa ni JC sa World Cup at NBA team na Utah Jazz proud sa paglalaro ni JC para sa Pilipinas. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Nasa Pilipinas na ang ilang mga kupunan at manlalaro na maghaharap-harap para sa final phase ng World Cup. Nito lang ay naispatan sa ating mga paliparan sina Luka Doncic ng Slovenia, Dennis Schroeder ng Germany at ang NBA star-studded team ng Canada. Kagabi biglang bawi ang Team USA mula sa talo at tinalo naman nila ang national team ng Italy. Habang bigo naman ang team na tumalo sa kanila na Lithuania na makausad sa semis. Mamaya ay maghaharap ang Germany kontra Latvia at Canada kontra naman sa Slovenia. Pero kahit pa nga nasa final phase ng 2023 FIBA World Cup at wala na ang ating national team sa eksena ay tila nananatili pa rin sa mga Pinoy basketball fans ang naging huling laro ng ating national team. Tila nabura nga na naging panalo natin kontra China ang apat na masakit at bigong laro ng Gilas sa World Cup. Hindi na rin kasi biro ang talunin ng isa sa mga powerhouse team sa Asia na China ngayon. Maliban sa intact ang preparation ng mga ito ay may legit NBA naturalized player pa. At isang manlalaro mula sa ating pambansang koponan na hindi lang Pilipinas at China ang hindi makakalimot, kundi pati na rin ang buong mundo dahil sa ipinamalas nitong performance. Ito nga ang ating Phil-Am NBA naturalized player na si Jordan Clarkson. Marami mang doubters sa pupwedeng mailapag ni JC para sa ating national team ay hindi ito napigil ang pagre-representa ni JC sa bansa kung saan nagmula ang kanyang lahi. Para sa kanyang pagiging Pinoy-blooded at sa kanyang late Filipina grandma ay buong pusong ibinigay ni JC ang lahat makakuha lang ng panalo this World Cup. Naging usap-usapan sa social media ang literal na umapoy na performance ni Clarkson kontra China. Maliban kay LeBron James, Dwyane Wade at iba pang mga NBA players ay isang NBA champ at Team USA player na si Josh Hart ng New York Knicks ang talaga namang hanggang ngayon ay hindi makakapaniwala sa nagawa ni JC. Idinaan na lang sa birong larawan ni Josh Hart ang pagka-amaze sa nagawa ni Clarkson. Isa si Hart sa mga nakakaalam kung anong kalibre na manlalaro si Clarkson dahil dati silang naging magka-teammate sa team ng Lakers. At idagdag pa natin dito ay ang hindi birong laro sa FIBA na kung titimbangin ay mas malayong mas mahirap makagawa ng malaking puntos kada laro kung ikukumpara sa NBA. Even nga ang ilang mga NBA players na nakalaro sa FIBA ay sinasabi ito. Samantala, tila hindi naman makamove on pa ang NBA team ni Clarkson na Utah Jazz sa paglalaro ni Clarkson sa ating bansa. Kaugnay pa rin ito ng naging performance ni JC sa Gilas, especially sa naging laban natin kontra China. Tila may paparehas ang pagka-proud ng mga Pinoy fans sa pagka-proud ng Jazz kay Clarkson. Sa official Facebook page ng Utah Jazz na may 3.1 Million followers ay bakas ang pagiging proud ng buong pamunuan ng Utah sa naging performance ni Clarkson. Isang magandang senyales na palaging susuportahan ng Utah Jazz sa muling paglalaro ni Clarkson sa Pilipinas kapag may pagkakataon, at ang hiling ng mga Pinoy fans na sana'y maulit ito sa Olympic qualifying tournament upang muli ay matulungan ni Jordan Clarkson ang ating national team at matapos ang misyon nito na maidala ang Pinas sa 2024 Paris Olympics.